Okay, good morning guys. Magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Dito tayo ngayon. Meron tayong lulutuin. Meron akong dalawang hiwang tuna. Ayan, bumili ako sa palengke ng dalawang hiwang tuna. So, sasabawan natin yan. Lalagyan natin siya ng luya, tapos sibuyas, meron tayong kamatis, at saka syempre tanglad. At meron din tayong malunggay. Lalagyan natin ng malunggay yan. Ayan, mamaya, ano muna natin yan. Ito, sasabay-sabay natin pakuluan tong luya, sibuyas, kamatis, tsaka tanglad. Para maglasa muna. Tsaka natin ilalagay yung ano natin, yung dalawang hiwang tuna natin. Yan, hindi ko alam kung anong tawag dito sa luto na to eh. Pa-comment na lang po sa mga makakapanood kung anong tawag dito sa luto na to. Yan, so guys, lalagay na natin sa ano yan, sa kaldero na may tubig. Pakukuluan na natin. Yan guys, nalagay na natin sa ano, kaldero. So, bubuksan na natin yung ating kalan. Yan. So, hintayin natin kumulo yan. Pakakatasin muna natin yung tanglad, luya, sibuyas, kamatis. Okay guys, check natin yung ating niluluto. Ayan. Kumukulo na siya. Ayun, oh. Kumukulo na. Medyo pakatasin pa natin ng konti yung ano, tanglad, mga rekado niya. Bago natin ilagay yung isda. Tingnan natin ulit yung luluto natin. Yan. So, may lasa na siya. Lalagay na natin yung ayan, yung ating tuna. Ayan o. Uy. Ayan. Lagay na natin yung ating isda. Ayan. Kukuluin muna natin ang pakukuluin. Check natin ulit, guys. Ayan. So, luto na yung isda niyan. So, pwede na natin ilagay yung ating malunggay. Ayan. Ilagay natin yung ating malunggay. Ayan. Sarap niyan. Sariwang malunggay. Pipitas lang kanina yan.
Ayan guys. So, tatakpan natin ulit. Check natin ulit. Wow! Ayan guys, luto na. So, pwede na nating patayin yung ating apoy. Ready to eat na yan. Okay guys. Maraming salamat sa inyo at sa mga kapanood ng aking video. So, takpan natin ulit. And then, patayin na natin yung apoy. Ayan. Okay. Luto na ang ating tanghalian.